Mga Hapon naman mga kasama ko, sila ang nagre-request pero hindi marunong magluto nito. Kaloka, no? Linggo nga pala yung araw na yan, day. Aalis kami, kasama ko yung mga bata, itong dalawang bulinggit na ito. Nung araw ng Sabado, eh, yung papa nila ang kasama nila. Ayaw ko magkasama kaming apat, day, kasi lagi kaming nagtatalo, day. Pupunta lang naman ako sa Daiso at saka sa drugstore, day, kasi may bibilhin talaga akong importanteng bagay, kasi kung hindi importante, day, ay hindi ako lalabas, day, kasi sobrang init, day. Wala na akong itago-tago pa na makinis, maputi, day. Wala talaga akong kinis at saka puti, day. Kaso lang, day, sobrang init, day, para talagang mahihilo ka, sobrang init, day ba. Paalis na sana kami, mga inday, nakita ko yung samin ko ba, salamin ko dyan sa sasakyan, na parang may tumae na ano, na ewan, day, basta ibon ata, day. So parang sagabal man siya sa aking pagmamaneho, day, ay linisan siguro muna natin, day, no? So fast forward, nandito na kami sa may Edion kung saan ay meron din ditong Daiso. Mas maganda dito kasi malamig-lamig, day ba. Akala ko, day, nagbukas na, eh, alas 10 pa pala siya magbukas kasi nga, day, nasanay ako laging maaga, day. Naku, pagdating namin doon, nagpila pa kami, day. Sa sobrang init, day, hindi mo talaga maiwasan hindi ka makabili ng inumin, day, no? Magkatabi pa itong dalawang vending machine ba ito, day? Ito naman ay 350, mahal-mahal yan sa akin, day. Kaso lang sobrang uhaw, day. Uy, okay na siguro naman ito, day, no? Ang ayaw ko lang sa machine na ito ay ayaw nilang tumanggap ng 10 yen. Ayaw tumanggap ng 10 yen ba, day? At ayaw tumanggap ng bagong pera. Ang daming arte. Wala kami makitang upuan doon sa loob, day, kaya bumalik kami sa car para lang talaga inumin itong mga pinagbibili naming inumin. Sa sobrang init ng panahon, day ba, napakasarap ng juice, no, sa pakiramdam ba? Ang binili ko lang naman dito, day, itong gyoza or dumplings na pang-molde bitaw niya, day, kasi hindi ako marunong magbilot-bilot, day, oy. After Daiso, day, nagpunta kami dito sa drugstore para bumili ng shampoo sa aking anak kasi wala na siyang shampoo. Ito yung shampoo kasi ginagamit niya, day. At bumili na rin ako ng pangbango sa ating labada. And then pagdating namin sa bahay ay naglalaro kami ni Bunso. Wala kasing kalaro yan palagi, day, kasi yung ate niya, iba yung trip ng laro niya. Eh, siya naman, iba yung trip niya, kaya mag-aaway sila, kaya ako na lang kalaro niya, day. Fast forward, pagkatapos namin mag-lunch ay lumabas kami ulit, sinulit na lang namin, mga zay. Sa pag-ikot-ikot ko, mga inday, ay meron ako nakitang cheese sauce na parang pangpalaman din siya ng tinapay, pupwede ito. Eh kaysa bibili pa kayo doon sa mga mahal-mahal. Meron namang mura, meron nga dito, Mos Burger na cheese sauce. Kinagabihan, mga inday, fast forward ay nagluto ako ng takoyaki. Kasi nag-message man naman si Hapon na gusto din niyang kumain ng takoyaki. Ang akala ko pa naman, inday, siya ang magluto. Siya talagang may alam na ito kasi eh Hapon siya eh. Pero hindi pala na niya alam gagawin, day. Siguro alam niya, kaso lang mahina lang siguro siya magalaw-galaw, day ba? Hindi ba katulad sa ating mga Pilipino, day ba, na abtik pa sa taitik, day. Eh sila pag magawa nito, day, magsukat-sukat pa dyan kung anong mga kaikikan, day. Ako dire-diretso na, day. Ang importante maluto, day ba?
Pero sa totoo lang, mga inday, hindi biro gumawa ng o magluto ng takoyaki. Mainit at saka masyadong matrabaho. Marami kasi mga anik-anik na ilalagay, mga inday, at saka isa-isa mo yung bilutin or bilugin or lutuin. Basta ganun, day. In fairness naman kasi, inday, masarap-sarap naman talaga itong takoyaki, mga inday, no? Paborito din to ng mga anak ko, mga zay. Last week pa kasi, mga inday, gusto din nilang kumain ng takoyaki. Alam mo ba kung magkano ang takoyaki dito pag bumili ka? Ang pinakamura is 680 sa anim na piraso lang, day. So, tayong mga nanay, mga inday, ay gagawa talaga tayo ng paraan para naman makatipid, day. Nakakatipid nga ako, day, pero grabe naman, kakapoy talaga magtrabaho nito, day, ay. Isipin mo, 140 or 120 atang pirasong ginawa ko nito. Isa-isa mong gaganyan ni day. Ang hirap, day, uy.